Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao sa mga kapwa ko din po O F W around the world. Hello, good morning. <laughs> Pag-uusapan natin ngayon itong ating matapobreng Presidente Bongbong Marcos na kung saan ay pinaringgan si dating Pangulong <laughs> Rodrigo Roa Duterte sa kanyang talumpati kahapon sa unang araw ng uh, tawag dito, kampanya, no? So, ibinida ni Bongbong Marcos ang kanyang uh, labing dalawang uh, kandidato pagkasenador at uh, grabe, ang tindi ng uh, <laughs> ang tindi at tapang at tao kahapon si B B M, ah, pero takot magpa-hair follicle test. <laughs> Ay, naku po talaga. Oh. Sabi pa niya, tingnan niyo po ang record ng ating mga kandidato. Wala sa kanila ang may bahid ng dugo dahil sa tukhang. <laughs> Ba't galit ka sa tukhang? Dahil kamuntikan ka matukhang, ano? Dahil according to Maharlika sa kanyang puting ahas, eh, nakiusap. Lumuhod pa nga daw eh, si Senadora Imee kay dating Pangulong Duterte na wag ka lang hulihin, wag kang itukhang. <laughs> Kaya galit na galit si Bongbong Marcos sa tukhang kay <laughs> kamuntikan na eh. O di ba kamuntikan pa rin marid. Tandaan ninyo yung uh, Senate hearing ni uh, sino ba ito? Yung si Morales. Mm. Na talagang nagtugma at inamin din na yung mga pangalan ng mga plate number at mga pangalan ng mga sasakyan ay <laughs> talagang legit sa P D E A. <laughs> Wala daw sa kanila ang uh, bahid ng dugo dahil sa tukhang, no? Wala sa kanilang kasabwat sa pagbulsa ng sako-sakong pera at pinagsamantalahan ang krisis ng pandemya at pinabayaan ang ating kababayang mamatay. Really? Bongbong Marcos, paano mo, paano ikaw nakasiguro na yung mga kandidato mo ay <laughs> hindi nagbulsa ng sako-sakong pera? Then open the book of their account para malaman ng sambayanang Pilipino na hindi talaga sila nagbulsa ng sako-sakong pera. O, yung mga kandidato mo nga eh, dekada na yung iba dyan. Bakit pabalik-balik? Dahil gustong <laughs> magnakaw sa kaban ng bayan. Ay, naku po. Dahil alam lang ngayon, dahil sa batas ni Ping Lacson na liquidation by certification na lang. Mm.
So ang sabi mo, pinabayaan ang mga kababayan na mamatay dahil sa pandemya. Excuse me, B B M. Kung ikaw siguro ang naging presidente nung panahon ng pandemic, baka lahat ngayon, baka three-fourth ng uh, <laughs> populasyon ng Pilipinas patay. Ngayon nga sa administrasyon mo eh, walang pandemya, wala lahat. Maliban sa taon-taon na bagyo. Lubog sa utang ang Pilipinas, tatlong taon mo, apat na trilyon ang utang mo. Wala kang infrastructure na napatayo, wala kang maipagmalaki ni kahit isang kilometrong kalsada. Wala kang maipagmalaki ni kahit isang uh, poste ng haligi na pabahay mo. Wala. Nasaan ang pera? Ayuda. Andoon ka. Yun lang ang uh, tanging uh, achievements mo bilang isang uh, presidente sa loob ng tatlong taon. Tapos yung uh, bigas, panahon ng pandemya, uh, ang pinakamahal na nabigas dati is forty-five pesos. Eh ngayon sa'yo, walang pandemya, umakyat na sa sitenta, pina, may forty, forty-five, pagkain aso. <laughs> At ah, ikaw, mamaya ka ha? Kung makapanglait ka, mamaya. So, yun no? At, uh, excuse me, isa ang Pilipinas sa maraming bansa na mali, kunti lang. Although, uh, wala namang bansa na walang namatay na mga tao dahil sa pandemya, meron. Pero isa tayo doon sa may pinakamaliit na porsyento ng uh, bansa na kung saan ay marami, ay kunti lang ang nalagas sa atin, no? Dahil yan sa ganda ng pagpatakbo ni dating Pangulong Duterte. O, ikaw nga eh, bagyo nga lang. <laughs> Dami namatay. <laughs> O ito, nakakatawa to. Sabi pa na tayo ba ay papayag na babalik sa panahon na kung kailangan gusto nating liderato maging probinsya tayo ng China? Wow! Kapal din ang mukha mo. No, mga ilang kilo kaya, Bongbong Marcos, yung nasinghot mo at nalunok mo na puting pulboron bago ka nagsalita dito? Baka nakalimutan mo, Bongbong Marcos, kung sino yung special envoy to China na ginawa mo. Di ba yung business, business partner ninyo na isang uh, number one smuggler sa Pilipinas, di umano, na si Michael Ma. O China yun, Chinese. Ito China. <laughs> Michael Ma, China, ginawa mo special envoy. O, tapos ngayon, sabihin mo dito, kailangan natin gusto na, ah, kailan gusto ng ating uh, liderato maging probinsya ng China? Sinong may sabi? Mas gustuhin ko pa Magiging probinsya ng China ang Pilipinas kaysa naman magiging bansang adik, magiging bansang, uh, ano tawag dito, narko. Yun ka eh. Ayoko magiging ano, magiging uh, Cambodia, oh, eh, Cambodia, Colombia or or magiging uh, tawag dito, Mexico ang Pilipinas na naghahari doon yung mga drug lords at naglipana yung mga ipinagbabawal na gamot doon. Ayaw ko yun. Di ba nang magiging probinsya ako ng China? <laughs> Total, lola ko Chinese. <laughs> Kaya gusto ko China. Yun. <laughs> So ito yung babalik daw tayo sa nakaraan na ibinubugaw ang ating mga ang ating bayan bilang isang sugalan ng mga dayuhan. Oy! Tandaan natin ang uh, sa panahon ng pandemic, ginawang uh, ano yun ni Tatay Digong, ginawa niyang uh, legal ang POGO dahil nga sa wala naubusan tayo ng pira, ng resource, eh, para magkaroon ng tax ang mga pasugalan sa Pilipinas. So nung natapos ng pandemya, tinanggal na ni Pangulong Duterte yung mga POGO na uh, yung mga lisensya yung iba. Eh, tandaan natin yung interview ni Thinking Pinoy ha. Last year ba yun? Uh, doon sa isa sa mga matataas na opisyal ng uh, PAGCOR. Binulgar niya doon na may pag, yung mga POGO, pasugalan sa Pilipinas, noon ay mayroong four hundred three yata iyon na mga POGO hub ay puro yun legal. Pero nung umupo si Bongbong Marcos, ang nag-renew twenty-six na lang. So saan yung iba? Hindi na nag-renew dahil kaya na daw nila mag-operate ng kanilang mga pasugalang POGO na hindi na kailangan daw ng lisensya. Saan sila kumapit? Dito sa mga putang unang politiko. Ah, di ba binulgar din yun ni V P Sara? Na si, Bo, si Martin Romualdez. Si, sino pa ba? Ito yung ano pa? Uh, sino pa ba yung nag-isa pang nagbulgar doon ha? Si Abalos. Tumatanggap linggo-linggo. Ito, Bongbong Marcos, tumatanggap. O, di ba katunayan, may mga family tree picture pa sila ng mga POGO owner, yung sila Rainier Tio, uh, Cassandra Ong, at kung sino pa yun. Tapos <laughs> ngayon, eh. Bongbong Marcos talaga, oh, backfire talaga sa iyo yung uh, <laughs> mga pinagsasabi mo, no? So, Nais daw nating bumalik sa landas na nag-uumapaw ang dugo ng mga inosenteng bata. Hmm, dami ngayon sa administrasyon mo. Daming mga inosenteng bata ngayon ang ginagahasa, yung iba pa nga nakakaawa, ginigilitan. No? O, chinutsok talagang uh, inaano, hinihiwalay yung ulo sa katawan. Hmm. Di ka na, ano, kahit matanda, eighty-three anyos na nakaratay na, eh, ginahasa pa ng uh, isang uh, kapwa mo adik. <laughs> Talagang uh, ginilitan pa. Mm. Tapos paringgan-ringgan mo pa si Quiboloy. Ang kapal ng mukha mo. Gumastos si Quiboloy sa'yo. Noong panahon ng kampanya na walang ibang mainstream media, inaayawan ka na para kang may sakit na kitong. Sino yung gumastos sa'yo, pinagamit ang kanyang uh, means, ang kanyang uh, T V network? Si Quiboloy. O anong ginanti mo kay Quiboloy? Hayop ka. Inipit mo, nais mo, nais mo pang ipakulong. Nais mo pang ibigay doon sa dayuhan nang dahil sa pira ninyo na ninakaw ng iyong ama noon at nais ninyong mabawi. Kapal nga ng mukha mo, oy. Mm. Tapos, ano pa yung sinasabi <laughs> niya dito, mga lalabs, mga bayots? Naawa daw siya sa kanyang mga katunggali. Dahil, uh, uh, dahil daw nagmamakaawa daw para makakuha ng malalakas at magagaling na kandidato. Di tulad ng iba, kakarampot or karampot lang ang kandidato. Dito po, buo kami. O buo nga kayo. Buo kayo na magpapahirap sa taong bayan kung sakaling manalo ang kandidato mong yan ng mga buo. Buo kayong walang hiya. O buo ninyong wawalang hiyain ang Pilipino, ang Pilipinas. Buo ninyong paghaharian. Buo ninyong nanakawin yung sinasabi mong sako-sakong pera. <laughs> At uh, nagmamakaawa ka pa. Nagawing dusi. Huwag isiro. Ang ating senador, ang Senado na ganun, matiyak natin ang kinabukasan ng ating minamahal na Pilipinas. Huwag mo na kaming utuin. Walang kinabukasan ngayon ang mga Pilipino, yung sinasabi mong mahal, minamahal mong Pilipinas sa administrasyon mo. Na kung saan mahal ang bilihin, maraming walang trabaho, naglipa na yung mga krimen, panggagahasa ng mga minor at mga seniors, droga, nag-inang nag-uumapaw sa administrasyon mo. <laughs> Kapal ng mukha mo, no? At sasabihin mo pa na bumili lang ng suka, eh, yung mga kandidato ni ano, Sasabihin mo na inutusan lang uh, inutusan lang na bumili ng suka, nag-file na ng uh, Certificate of Candidacy. Wow. Eh, ikaw nga eh. Hindi ka graduate ng uh, college at bagsak ka pa. Oh, katunayan nga, di ba, sa The Guardian. O ito oh. Two years ago, article na to ng The Guardian, mga lalabs, mga bayot. So ayan oh, mukha ng uh, bangag na si Bongbong Marcos na mayabang at matapobreng putang ina na to. Mm. Sasabihin niya, bumili ng suka. Eh, ikaw nga eh. Mm. Nag-ano ka? Ano ba tawag dito? Nabuhay ka sa marangyang nakaw na yaman ng pamilya mo sa kaban ng taong bayan. Namuhay ka, pati pamilya mo. Nabubuhay kayo. Buhay hari, prinsipe ka. Yung pirang pinangwawaldas mo sa ibang bansa, sa kung ano man ang pinaggagawa mo doon, pinagpapawisan iyon ng mga pobreng Pilipino. Hindi ka nahiya dyan. At hindi ka rin nahiya, no? Sa article na to na two years ago na sinasabing Marcos Junior, sabi ng The Guardian dito. Saan ba tong The Guardian na to na <laughs> page? United Kingdom. <laughs> Sabi dito, urged to stop pretending he has an Oxford degree. Wow. <laughs> Yes. So may part two to, mga lalabs, mga bayets, dahil ipamukha natin sa putang inang bangag na Bongbong Marcos na to. Nasasabihin niya yung mga kandidato ni Duterte, inutusan lang ng magbili ng suka, ay nag-file na daw ng candidacy. Tingnan natin kung sino sa kanila ngayon ang may degree. So <laughs> dito lang po muna. Stay safe po. God bless and bye-bye.